Hello, hello mga katropa, mga kapatid. Ngayong araw ay pag-uusapan natin ang pinakamurang bigas na mabibili sa palengke. Sa presyong thirty-three pesos kada kilo, itong broken rice, brewer's rice o mas kilala bilang dog rice. Ito na ang pinakamurang bigas na mabibili nyo kung kayo ay kapos sa budget at hindi nyo kaya ang presyo ng regular white rice. Pero ano nga ba ang kaibahan nito? Bakit siya mura kumpara sa ibang bigas? First and foremost, broken rice kernel siya, o ibig sabihin yun yung durog na bigas. This is considered a low-quality rice because of the looks and coloration, but this has the same nutritional value as with regular milled white rice. This is due to several factors such as either too low or too high moisture content. Expert recommends that a good rice harvest must have at least eighteen to twenty-four moisture content, no more no less, to avoid fissuring and use parboiling equipment to treat cracked rice kernels. So, from the process of harvesting, drying, seed inspection, kernel rice measurement, threshing or yung pagsala ng bigas, moisture measurement, crack detection, and hardness measurement, these broken rice grains known as dog pet rice did not pass the quality and considered rejects in the rice mill. At dahil madumi at hindi nasala sa palayan, may mga impurities din siya tulad ng mga buto ng pilapil, bulaklak ng damo, mga bato, butil ng mais at iba pa. Nung unang bili ko ng dog rice ay meron pa nga siyang mga insekto at uod na kung tawagin ay rice flour beetles. Matatanggal naman ang mga insekto na yan kapag ka hinugasan mo ang bigas at uh, lulutang yan sa tubig kasama ng ibang mga buto at dumi. O kaya pwede din ibilad sa araw para umalis ang mga insekto at mamatay ang mga larvae nito.
Or pwede din natin itong sieve tulad ng ginagawa ng mga lola natin.
Looking closer, I think it's not bad for a thirty-five peso cheap rice. Minsan lang talaga matitsyempohan mo na madumi, pero may uh, mga paraan naman para mabawasan ang uh, mga impurities at matanggal yung mga pesteng insekto. But don't you worry, malinis naman at safe ang mga rice weevils and beetles sakali mang makain mo sila. Dagdag protina din ang mga yun sa iyong diet.
Okay guys, ngayon naman ay uh, kukuha tayo ng rice sample dito sa ating dog rice, yung broken rice na binibenta nila na mura. At titignan natin sa ilalim ng microscope, no, kung anong mga, mga impurities na meron. Okay, so gagamitin ko itong Sony A six thousand camera body. Kakabit ko dito sa microscope using an adapter. Okay, record na.
So, i-focus natin. So, mukhang okay naman siya, no? Wala siyang gaanong dumi. Okay, so yun yung mga rice grains.
Ang pinaka-problema mo lang talaga dito ay yung mga bato. Medyo madami-dami din yan kumpara dun sa well-milled rice, no? But of course, matigas yan pag nakagat mo, pero kadalasan nadudurog din naman yan. But it will not cause any health risk. Yung mga pilapil at mga buto ng uh, damo, safe din naman yan kainin pag naluto na. Meron din siyang uh, mga durog at malikabok na kernels, pero masasala din naman yan kapag ka itinahip tulad ng ginagawa natin kanina, no, sa bilao, o kaya pagka hinugasan mo ang bigas bago lutuin.
So as you can see, this dog rice, uh, it's not bad at all. No? Um, hindi naman siya ganun kasama. <laughs> So the big question is, pwede ba natin ito kainin? Yeah, hell yeah, definitely. It is the same nutritional value as uh, with the uh, clean white rice. Broken nga lang siya, no? At uh, medyo mabato. May mga impurities, may mga weeds, no? May uh, may uh, bulaklak o buto ng uh, damo. Uh, yung mga hindi nahasa na palay. Pero pwede siyang kainin, no? Kahit nga yung mga boll weevil, yung mga insekto niya, ay uh, hindi rin naman nakakapagdulot ng sakit yun. They're clean. They're clean. Additional protein kung tawagin. So yeah, pwede siyang kainin. Hugasan lang mabuti. Mga pitong, mga lima hanggang pitong hugas. Pwede siyang kainin. I assure you. So ito po yung uh, good alternative, cheaper alternative para sa mga mahihirap. Sa mga nagtitipid ng budget. Kung hindi naman kayo maselan sa itsura, no? Sa dumi, kung hindi kayo maselan sa itsura or sa dumi, pwede na rin siya.
So ngayon ay hugasan na natin at lutuin para makita kung anong itsura ng broken o brewer's rice kapag naluto. Kung mapapansin nyo ay lumulutang naman sa tubig yung mga dumi, so mababawasan naman yan kahit papaano. And uh, no need to worry dahil tulad ng nabanggit ko kanina, safe natin kainin yan kapag naisalang na sa init at naluto na kung ano man ang matitirang impurities na hindi nasala sa bigas. Tatlong cups ng tubig sa apat na takal ng ating dog rice.
Bulaklak yan ng damo. Buto ng pakwan or watermelon. Lagyan ng isang kutsarang suka para lalong umalsa ang kanin at matagal mapanis.
A few moments later.
Ayan, luto na ang ating broken rice. Ganyan ang itsura ng cheapest dog rice kapag naluto. Para siyang brown rice na madumi ang itsura. And uh, yes, pwede siya for human consumption. Pwede natin siyang kainin kung hindi naman kayo maselan sa itsura ng bigas at lutong kanin.
At ayan po yung ating dog rice, no? Yung ating uh, cheaper alternative, only thirty-five pesos. So, I hope may natutunan kayo at nagustuhan yung ating video for today. Thanks for watching. Until next time. Bye-bye.